Mm, magayon nun.
Mapadabaonon ko ini kung ano tinahapdos ako gang.
Mm.
Makuha ay mayon linubong ni Luisa kang inay ay. Kan utoy-utoy ay.
Pagkan hindi Jim, palubungon niya ito ho, kay sayang.
Mapakuha kan Jimsin madidi ka ka o kon diri ka buga kawayan.
Mm.
Na may mga an, hilaw pa.
Para magtubo.
Mm. Mga kasi di man lang kadanon ko na ano. Yahoo, yellow ini dancing lady na ano natata ng burak niya.
Ano pag
Gusto ko maano ini, masariway ko ini kay puti ini nadak alabang talaga siya. Sila sila sa mara mag-arrange, mada dapat aircon ta ini siniho.
Higutan.
Bot mo.
Higutan kunta kay para nag pag naghangin di ma di ba?
Mm. Gakote. Mababari. Ugang sila mag-arrange sa mga kuan. Ano na sila isa. Nagayan ugang anatad kan ako.
Ha ha. Aw pinulak mo na didan rambutan, aw na ini.
Yun, mao yun ho.
Aw lalaki ba yan ha?
Kaya to ang nagbubunga na dito. Ang biriwag baga sila maski din ha.
Mm.
Ang surot-surot na lang mabuhay lang sila. Kaluoy man. Para nag-asikaso. Si Nana Rosa pan o luya-luya. Kabarari baga ho. Kaya dapat ugaring sinihan kung kabugawan ito.
Magayon, liwat ang mga ano ni iba-iba pala. Huna ko pare-parehas, magkakaiba pala yan.
Mm-mm, as in sekreto doon na kuan. Ini dapat igunting ko ugang ini. Di ko na kuan. Baga nagkaroon na.